Heto na nga mga kabayan, gusto ng China na angkinin ang lahat ng tubig sa karagatan, kaya naman pinagbigyan sila ng kalikasan. Maraming maraming tubig na nga ang ibinubuhos ng kalikasan sa kanilang kalupaan. Tila isang malaking delubyo nga ang nararanasan ng China sa kasalukuyan dahil sa tuloy-tuloy at malawakang pag-ulan na naging sanhi ng mga pagbaha at mga landslide. Sabi ng ilan, karma daw ito ng China. Ayon naman sa marami, isa raw itong parusa para sa kanila dahil sa ginagawa nitong pag-angkin sa maraming teritoryo sa iba't ibang bahagi ng South China Sea at parusa na rin ito sa mga brutal at hindi makataong aksyon ng bansang China laban sa mga Pilipino. Samantala, ayon sa report ng Armed Forces of the Philippines, namataan ang tinaguriang monster ship ng China malapit sa B R P Sierra Madre sa West Philippine Sea. Ano na naman kaya ang planong gawin ng mga Intsik na ito? Balitang good news naman tayo. Mga karagdagang tangking pandigma galing sa Israel ipapadala na sa Pilipinas bilang pagpapakita ng kanilang pagsuporta sa ating bansa sa tumataas pa ring tensyon sa West Philippine Sea. Bukod dito, nandyan din ang B R P Miguel Malvar, ang pinakabagong corvette acquisition ng Philippine Navy na pinasinayaan at inilunsad sa South Korea na magagamit ng ating bansa sa pagtatanggol sa ating ipinaglalabang teritoryo. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload.
Everyone wake up, there's a flood.
Sa video footage na ito, binulabog ng sigaw ng isang lalaki ang katahimikan ng gabi upang palikasin ang mga residente ng isang bayan sa China. Nakatanggap kasi sila ng utos mula sa mga authorities na magpapakawala ng tubig mula sa dam dahil na rin sa pag-apaw ng tubig mula sa Yangtze River. Makalipas lamang ang isang oras, nagsimula na ngang pumasok ang tubig sa hanggang malubog na ang buong village na ito. Kinabukasan, umaga ng June seventeen, twenty twenty-four, isang video ang lumabas kung saan makikita nga ang buong lugar na ito na lubog na sa tubig. Sa pagpasok ng buwan ng Hunyo taong kasalukuyan, binayo ng binayo ng mga malalakas at walang tigil na pag-ulan ang katimugang bahagi ng China. Itong bahagi na nakaharap sa South China Sea kung saan maraming inaangking teritoryo ang bansang ito.
Ayon sa mga report, napakaraming mga lokasyon sa mga probinsya ng Guangxi at Guangdong ang nakaranas ng napakalakas na mga pag-ulan na naging sanhi upang umapaw ang mga ilog at gumuho ang mga lupa. Dahil nga dito, umabot na sa critical level ang mga tubig sa Shitu Reservoir. Bumigay din ang ilang mga pipeline ng naturang dam kaya nag-collapse ang power station ng struktura. Ayon sa ulat ng China Morning Post, nagbigay ng warning ang isang sikat na financial newspaper publication sa Beijing at sa buong China na dapat daw ay paghandaan at mag-improve ang kanilang bansa sa disaster prevention para makounter ang impact ng mga nagaganap na kalamidad. Dahil sa malawakang pagbaha sa ilang bahagi ng China, maraming mga hanap buhay at mga ari-arian ang nasira at nasalanta. Isa nga sa pinaka nasalanta ay ang probinsya ng Guangdong kung saan nagkaroon pa nga ng mass evacuation at tinatayang milyong-milyong mga Chino ang naapektuhan sa mga kaganapang ito. Sa iba pang balita, base naman sa mga satellite image na nakuha ng security analyst na si Ray Powell, bandang alas nuwebe ng umaga ng mamataan ang pinakamalaking barko ng Chinese Coast Guard malapit sa outpost ng B R P Sierra Madre sa West Philippine Sea. Sinasabing napadaan lamang at patungo sa direksyon ng Hilaga ang binansagan ding monster ship ng China. May mga ulat din na napadaan sa Sabina Shoal ang naturang barko kung saan nakaistasyon naman ang B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard mula pa noong Abril. Namataan din sa Pag-asa Island ang barko na ito. Ayon sa A F P, nakatanggap sila ng mga ulat ng pagdaan nga o pag-aligid ng monster ship at sinabi nga nila na illegal, coercive at taliwas sa sinasabing pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon ang ginawang aksyon na ito ng C C G. Lumalabas kasi na tila nagpapatrolya at tila nananakot pa nga ang barko na ito ng China sa karagatang sakop na ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang monster ship o China Coast Guard five nine zero one ay tinuturing na largest Coast Guard vessel sa buong mundo na may bigat na twelve thousand tons. Ang pagpapatrolya at deployment na ginawa ng C C G ay bahagi di umano ng kanilang pagmonitor sa inaagaw nitong teritoryo at ito'y matagal nang nireject noong pang two thousand sixteen sa ruling ng Permanent Court of Arbitration sa Hague, Netherlands. Samantala, good news na naman ito para sa Pilipinas mga kababayan. Inihahanda na ng Elbit System, isa sa pinakasikat na Israeli defense company, ang ikalawang batch ng delivery para sa Ascod two Sabra light tanks na ipapadala ng Israel para sa Pilipinas ngayong taon.
Makikita sa mga larawan na ito na nakasakay sa mga truck ang naturang mga tangke at ipapadala na nga ito sa ating bansa bilang bahagi ng modernization program ng ating sandatahang lakas. Ang ASCOD two Sabrelight Tanks ay bahagi ng mga kontrata ng Pilipinas at Israel. Base sa agreement, nakatakdang tumanggap ang bansa ng labing walong tangkeng pandigma na mayroong eighteen millimeter machine guns, command vessels at armored recovery vehicle. Sa kasalukuyan, sampu na ang kumpirmadong natatanggap ng Pilipinas. Ang mga bagong acquired na mga battle tanks na ito ay magpapalakas sa firepower ng Armed Forces of the Philippines at magdadagdag din ng defense capability ng ating bansa. Bukod sa mga makabagong tangke mula sa Israel, dumating din ngayong buwan sa bansa ang unang batch ng delivery ng limang S seventy I Black Hawk Combat Utility Helicopter mula sa Poland sa tulong ng Ukrainian Transport Aircraft Vehicle na A N twenty-four Ruslan. Sa kabuuan ay tatlumpu't dalawang S seventy I Black Hawk Helicopter ang inorder ng ating bansa at napirmahan nga ang kontrata na ito noong pang twenty twenty-two. Tinanggap ng Philippine Air Force ang mga makabagong helicopters na ito na isang multi-role helos na idinevelop ng Sikorsky Aircraft. Ang S seventy I Black Hawk ay itinuturing na export quality version ng sikat na U H sixty Black Hawk helicopter at may kakayanan itong mag-transport ng military forces. Pwede rin itong magamit sa medical evacuation, search and rescue at special operation support. Nagtataglay ito ng mga advanced avionics at navigation system at may capacity ng eleven fully equipped soldiers. Ang mga delivery na ito ay kasunod lamang ng launching ng bagong-bagong corvette ng Pilipinas na tinawag na B R P Miguel Malvar. Ito ay bahagi ng A F P Modernization Program at ng pagpapalakas ng ating naval forces. Noong June eighteen, twenty twenty-four nga ay inilunsad ang one hundred eighteen meter long na B R P Miguel Malvar Corvette sa Ulsan, South Korea na ginawa naman ng Hyundai Heavy Industries. Tinatayang mayroong cruising speed na fifteen knots at may range na four thousand five hundred nautical miles ang Navy vessel na ito na pinaniniwalaang maaatasan sa seguridad ng E E Z ng Pilipinas. Sinabi ng Philippine Embassy sa South Korea ng B R P Miguel Malvar at ang future sister ship nito ay magtataglay ng anti-ship missile, vertical launch system at three D A S A radar.
Inaasahang mai-deliver at masusubukan ng Philippine Navy ang corvette na ito by twenty twenty-five. Ayon sa Hyundai Heavy Industries, isa pa lamang ito sa sampung vessel katulad ng frigates, corvettes at offshore patrol vessels na planong i-manufacture ng kumpanya ng South Korea para sa Philippine Navy. Ayon sa global data, ang isinasagawang modernization program ng Pilipinas ay upang makounter ang ginagawang panghaharas ng China sa West Philippine Sea, kung saan maraming beses na nga nitong hinarang ang mga resupply mission para sa ating mga kasundaluhan na nakabase sa Ayungin. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.